Hi guys, it's me, ROSELL Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, tayo po ay muling manghuhuli ng hipon. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go! So ayan po mga idol, katatapos lang nating magbagsak ng ating lambat. Time check, it's now two ten in the morning. So sobrang aga po nating umalis ng bahay. Alas dose pa lang po ay nasa barahan na kami. Natagal lang kami sa pag-aarya, gawa na nagkalat yung mga palutang dito sa paligid. Hindi po tayo agad nakapwesto at hindi na balikan yung spot na dapat na aaryahan natin. Siyempre, sa safety po natin tong ating lambat. At thanks God, ito, nakapag-arya naman po tayo ng walang aberya. And hopefully, dahil walang kasiguraduhan yung area natin na to, ay bigyan tayo ng magandang huli at maraming laman tong spot na pinuntahan natin ngayong araw na to. So mamaya na lang, abang-abang tayo sa mga susunod na pangyayari. Ayan, sobrang gilid po nung area namin. At yung target spot talaga ay hindi narating. So ang layo po nung inikot namin. Kaya lang eh, dito kami uli napunta. Binalikan uli namin itong dinaanan namin kanina. So hindi tayo pwedeng makipagsapalaran doon. Dito na lang tayo. Safe tayo dito.
Yan, bali may barko sa bandang taas natin. Dito dadaan sa harap natin, kaya binuksan natin lahat yung ating mga ilaw para sa ating safety. So, antabayanan natin yan. Yan, mga barko yan. Bali dyan dadaan sa harap natin. Kaya kagandahan din na marami kang ilaw sa bangka para kitang-kita nila. So, ayan na yun, yung ilaw na yan. Bali yan na, malapit na sa atin. Yan sa uh, ibabaw natin ng unahan, dadaan yan. Bali na-assist siya ng mga tugboat. Tatlong tugboat yung nag-assist sa kanya kasi babara siya sa pier. Dadak siya dun. So, kitang-kita naman tayo ng ano niyan, ng piloto niyan kasi lakas ng mga ilaw natin eh. Bali tatlo yan. Saka yan, sa pinakahuli yan. So ayan na, laki niya.
So ayan na yan. Ayan na. Sa unahan na natin. Guro mula sa bangka natin hanggang dyan sa may barko na yan, mga quinse di pa. Yung layo sa atin yan. Malaking barko yan. Kaya hindi rin biro pag tayo'y nadaanan na yan. Siguradong hindi lang sa kangkungan pupulutin. So ayan na, nasa unahan na natin. Kaya laking bagay kung ilaw mo sa bangka ay malakas. So ayan na, nasa unahan na natin. Yung tatlong tugboat nandun sa may kabila, sa kabila niya. So ayan na. Nasa harapan na natin yung malaking barko na yan. Doon sa may baba natin, ayan yung malinang ilaw na yan, bangka din yan. O ayan, naglakas na siya ng ilaw. Sana mapansin siya ng piloto para hindi siya madali.
Ah, may watchman pala sa harapan.
So ayan na yung watchman ng barko, sumisinyas na. Bali, malaking barko yan.
Sa, sa ano, no, sa, sa, saan ba yan?
Ha?
Watchman lang yan.
Oo.
Yung baboy nila na ano, mangondo, sa harap sa likod yun.
Ano?
Ay, diyan.
Yan yung harap yan eh. Yan yung pinakaharap niya. Ang laki. Ah, laki yung barko na yan. Ayun, ayun yung isang tugboat eh, nasa huli yan. So ayun yung unahan niya. Ito yung hulihan. Eh, sadyang napakalaki talaga. Ayan na siya, nakalagpas na yung unahan niya. Ayan na yung unahan niya. Umiiwas din naman dun sa isang bangkang kasama natin. Siguro ay napansin na ng pinakakapitan. So ayan na po yung barko. Napakalaki. So ayan, nagpatay na tayo ng isang ilaw natin. Ayan na yun, napakalaki niya.
Tagbo.
So bali yan, nagpatay na tayo ng isang malakas na ilaw natin. Oh, nakadikit yan. Ayan yung tugboat sa pitan. Tinutulak niya yung malaking barko na yan. Tatlo yan eh, tatlong tugboat yan. Bali yan na lang nakabukas sa atin. Pinatay na natin yung pinakaputi. Laking barko. Kaya kailangan talaga rito sa laot, hindi ka pwedeng patulog-tulog. Dahil kasi kung patulog-tulog ka ay pag nagkataon, siguradong tuluyang tulog. So ayan, nakalagpas na sa atin. Dadakyan dyan sa mga pier dyan sa gilid. Ganda ng buwan, no? Pabilog na siya.
Daming tao.
So ayan yung tugboat. Ayan yung mga tao nasa pitan ng barko, eh. Ayun, ang dami.
Oo. Dami.
Ayan, tinutulak ng mga tugboat ayun. Lahat din ng tao ng barko gising ngayon. So ayan na. Malayo na sa atin ng konti yung barko.
Hmm, pwede na.
So ayan, pwede ka nang maglatag at magpahinga na. Dahil hindi na tayo kakaba-kaba. Para sa ating safety ay masasabing safety na tayo ngayon.
Hindi nakabukas yung ano niya, backlight.
So ayan, maliwanag na. Hila na tayo.
Tapos na po tayong maghila at ang ating hinuli ay puro samot. So yung ating hipon po ay baka nasa isang kilo lang. Karamihan ay mga astronaut. So ito po yung ating <laughs> napala dito sa spot na to na hindi naman natin dapat aaryaan. Ayan, bawi na lang ulit. Malayong malayo po dun sa hinuhuli natin ng mga nakaraang araw. Kung nung nakaraang araw eh guma- maganda yung ating nagiging benta. Ngayon, panggasolina lang.
A few moments later.
Ayan, tapos na po tayo magtanggal dito sa ating lambat. At ito, ibinigay na lang natin sa ating suki yung ating mga huli.
Okay. three thirty na lang hipon.
Ayan o.
Oo. Okay yan. Ano yung mga ano muna three thirty sa one point two.
So, puro samot talaga.
So ito, iakit na namin tong lambat.
Yabang, anong ba? Kailan din ba mo?
Ikakarga na natin doon yan sa bangka.
Talagang kailangan tinitiran mo ko eh.
Para diretso pahinga at hindi na tayo babalik pa dito sa bangka. Ayan mga idol, inyo pong nasaksiyan yung ginawa namin paglaot ng madaling araw na kung saan ang gamit natin ay yung ating lambat na panghipon. Ayan. Uh, medyo mahina yung ating huli pero okay na rin dahil kumita naman po tayo kahit paano. Ayan, bawi na lang tayo ulit bukas. Ayan, tiyaga-tiyaga lang po talaga sa uh, buhay pangingisda. At bukas ay medyo aga na natin ang alis kasi yung ating hinuhuli ay babarin. Kailangan talaga ng matagal na pagbababad. So yan, kung bago ka po sa aming munting channel at gusto mo mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So that's all for today's video. I hope you enjoyed watching. God bless and stay safe to all, and see you to our next video. Thank you. Bye-bye!